Los Angeles Lakers muling gumawa ng roster adjustment habang papalapit ang training camp. Ayon sa ulat, pumirma ang Lakers kay Jarron Cumberland, isang dating guard na unang nakilala bilang bahagi ng Portland Trail Blazers. Huling nakalaro si Cumberland sa N B A noong twenty twenty-one, pero sa nakaraang season ng G League, nagpakita siya ng matatag na opensa kung saan nagtala siya ng fifteen point four points per game. Kasabay ng pagpasok ni Cumberland, naroon din ang bagong Lakers forward na si Anton Watson, na inaasahang mapapalaban para sa isang pwesto sa rotation. Dahil dito, napilitan ng Lakers na magbawas ng player at si Arthur Kaluma ang naapektuhan ng desisyon. Si Kaluma ay undrafted sa twenty twenty-five N B A Draft, ngunit binigyan siya ng pagkakataon ng Lakers matapos ang kanyang paglaro sa Summer League. Nabigyan pa siya ng isang taon na non-guaranteed minimum contract, ngunit ngayon, natapos agad ang kanyang pananatili matapos i-waive ng koponan. Kung titignan, simpleng roster move lang ito. Pero sa mas malalim na aspekto, ito ay patunay na patuloy na hinahanap ng Lakers ang tamang piraso para mabuo ang kanilang rotation ngayong darating na season. Sa kaso ni Cumberland, ito ang kanyang second chance na makabalik sa N B A. Matagal siyang nawala sa spotlight, ngunit ang kanyang consistent scoring sa G League ang nagsilbing daan para mapansin muli ng isang contender tulad ng Lakers. Ang training camp ang magsisilbing pinakamalaking pagkakataon niya para patunayan kung kaya pa niyang makipagsabayan sa pinakamataas na level ng basketball. Para naman kay Kaluma, ito ay isang setback. Sa edad na bata at sa potensyal na ipinakita niya nung Summer League, malinaw na may talent at athleticism siya. Ngunit, ganito talaga ang kalakaran sa N B A. Hindi lahat ng may potensyal ay nagkakaroon agad ng matibay na pwesto. Kailangan niya maghanap muli ng oportunidad, maaring sa ibang N B A team o sa international leagues para ipagpatuloy ang kanyang basketball journey. Para sa Lakers organization, malinaw ang direksyon. Gusto nilang masuri kung sino talaga ang makakatulong kina Luka Doncic, LeBron James, DeAndre Ayton at sa buong rotation ng team. Ang mga small moves tulad nito, ang pagpirma kay Cumberland at pag-waive kay Kaluma ay naglalayong masigurado na bawat roster spot ay magagamit ng tama. Sa isang team na puno ng expectations at pressure, walang puwang para sa eksperimento na hindi magbubunga. Sa dulo, dalawang kwento ang mabubuo rito. Isang player na nabigyan muli ng pagkakataon at isang player na kailangang magsimula ulit. Para kay Cumberland, ito ay maaring revival ng kanyang N B A career. Para naman kay Kaluma, ito ay reminder na mahaba pa ang landas at kailangan ng tiyaga para makabalik. Ang tanong ngayon, makakapasok kaya si Jarron Cumberland sa final roster ng Lakers? O baka temporary lang ito at eventually mapalitan din siya bago magsimula ang regular season? At para naman kay Kaluma, may susunod kayang team na agad magbibigay sa kanya ng panibagong pagkakataon?
Yan ang mga bagay na tututukan natin habang papalapit ang bagong N B A season. I-comment po ang inyong opinion sa ibaba at babasahin natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po!